Almost one hour.
Saan ka galing?
Sa bahay po.
Bahay lang, na late ka pa? Sa Batang Quiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka?
Si kuya kasi nag, ano kanina, nag-C C R.
Ano?
Ah! Sorry, promise, hindi na mauulit.
Hindi ka na nga, hindi, na, hindi ka na din mauulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos late-late kayo. Tapos sinadama yung kuya mo. Totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito?
Opo, ready na, na po kami.
So siya ang hinintay niyo.
Hindi nakita mo ako, girl. Di ba, three pa lang, okay na.
Hindi, so late ka nga. So attitude siya ganun.
Ma dito lang.
Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo, walang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka.
Sorry.
Kasi ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila madaming food, di ba?
Jen, may kanin?
Naku, ano bang vlog to? Kakaloka, ano, puchi-puchi, ano ba to? Pau.
Sorry. Akala rin talaga namin mukbang.
Kaya nga, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ayoko to, huwag na to palabas ha. Naiirita ako eh.
Ah, opo.
Diba? Kahit di mo promote yung rewind, wag na lang.
Okay.
Ha?
Apo.
O ba't naiiyak ka?
Hindi ako.
Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup dito kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi naman, ayan o, paulan na.
Jeff, cut mo na.
Huwag niyo ilabas to ha. Di ako natutuwa sa inyo. Ano to?
Hindi ka, pasok muna tayo sa loob.
Ay, kakairita.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay, tapos ganyan yan.
Kuya.
Alis na kayo dito.
Jen, ligpit mo na.
Ano to?
Sorry. Cut niyo muna sandali.
Hi, Ate Marian! Hi po! Oh my gosh, naiiyak ako! Kinakabahan po ako. Hi po!
Hello.
Ang alam po ni ate is magmumukbang lang po kayo. Yun po kasi usually ginagawa niya.
Okay.
Pero ano po sana, sungitan niyo po sana siya. Um, yung level po sana na maiiyak si ate.
Level yung gusto mo. Sige. Mamaya magalit yung ate mo sa akin, ha?
Hindi po, hindi po magagalit yon. Ano lang, kasi super idol ka po namin and super idol ka po ni ate. So, parang super excited siya and ganito po kasi yung love language namin, magpaiyak ng <laughs> isa't isa. So, parang memorable po yung collab nyo. Sabi ko, baka pwedeng paiyakin natin ng slight.
Sige, subukan natin.
Sige po. Ganun lang naman po. And we'll give questions daw po. Medyo isisisi ko sa kanya yung iba if maiinis po kayo, if masusungitan siya, and parang attitude po, ganun po.
Sige. Sige, ako bahala.
Sige po. Oh my Gosh! Ako po yung kinakabahan kahit alam kong prank. Thank you, Ate Marian.
Sige. Okay.
See you later po. Thank you po.
Bye-bye.
Bye-bye po.